Yumao po ang tatay ni Janno, si Ronaldo Valdez, noong December seventeen.
Mm.
Oo, ah, syempre alam naman natin dahilan, but we're not gonna ah, mention it anymore, di ba?
Yes.
Kasi ah, ayaw na natin dagdagan pa yung mga sama ng loob ni Janno Gibbs sa ginawa ng ilang kapulisan, di ba? Oo, na nat- natanggal nga sa sir.
Yung ikukuwento ko ikukuwento ko sa'yo Jun, yung nagsu-shooting kami, siyempre si Janno director nun, so marami kaming time ni daddy niya nagkukuwentuhan sa tent.
Yes. Oo. Yeah.
So, sabi niya kasi nga may nararamdaman siya noon na masakit ganyan-ganyan.
Yeah.
Hindi na siya tumatanggap ng mga ano, telenovela kasi nahihirapan siya tapos pati maglakad.
Yes.
Sabi niya nagpagte-therapy lang muna siya. Eh, kaya sabi niya sa akin, "Pero itong anak ko, eh, hindi pwedeng hindi ko suportahan kaya tinanggap ko 'to." <laughs> Sabi niya, "Maaari ba naman hindi ko suportahan yung anak ko, eh, first directorial job."
Na
Kaya kaya masaya na malungkot kasi siyempre wala na siya. Pero nung habang nagsu-shooting kami, ni-reveal niya sa akin na he'll do a- anything para sa anak niya. Ito nga natapos yung movie, malungkot lang kasi yun nga, um, nung December wala na siya.
Yeah, oo nga. Pero yun ang ang maganda lang para sa mga fans nga ni Tito Ronaldo, no, mapapanood pa po natin siya sa January twenty-four po sa Itutumba Ka ng Tatay Ko.
Hmm. Yes.
Yaan. At uh, syempre lilinawin po natin na uh, hindi po tama ang narinig nyo kanina na January twenty-six ang pelikula. Oo, gusto lang po ilipat ni Anjo.
<laughs> Ba bagong ba hindi, bagong gising lang, wala pa sa sarili.
Oo. Oo nga. Pero yan sa twenty-four, oo.